I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear.
What up, Gar? May ginagawa na naman tayo ngayon na sniper. Bali, nag-change oil naman pala yung customer. Tapos ayaw pa rin umandar yung motor. So, step by step. Ganito lang yung ginawa natin mga boss. So, binaklas natin yung airbox. Tapos nag-change oil na rin tayo. Ayan, oh, bagong-bago yung langis ng customer. Pero hindi siya andar kasi andito yung langis sa iba, sa may airbox. So, check natin to mga boss. So, step by step, tatanggalin natin yung tubig dyan sa airbox. Tapos, check natin yung air filter kung may kuryente at kung andar pa yung motor na to mga boss. So, ganito lang ginawa natin mga boss. Ah, panoorin nyo lang hanggang dulo kung paano natin binuo tong Sniper one five five. So, ganito lang ginawa natin mga boss. Stay tuned lang. So, tinanggalin nga na pala natin dito mga boss yung spark plug niya. So, i-check natin kung okay pa to. So, pag ganito kasi mga boss, uh, hindi natin alam yung kung anong issue nitong uh, sniper. So, papalitan natin ito ng bago para kung sakali hindi na siya babalik-balik. Tapos itong, uh, nakita natin dito yung uh, kanyang uh, gasolina. So, may tubig. So, hindi talaga andar yan. Kahit i-crank mo pa, magiging palyado yan. Tapos tatanggalin na natin yung tubig dito sa may headlight niya. Uh, sa may signal light. At saka doon sa may headlight niya mga boss, tatanggalin natin yung tubig. Tapos uh, subaybayan nyo lang ito mga boss kung uh, andar yung ating Sniper one five five. So nalubog kasi ito sa baha mga boss, sabi ng customer. So abot hanggang sa manibela. Kaya talagang lilinisin natin lahat ang dapat lilinisin at papalitan natin ang dapat papalitan. So stay tuned lang mga boss. Balitaan ko na lang kayo kung andar itong Sniper one five five. Panoorin nyo lang hanggang dulo.
So ito na nga pala mga boss, o bali umandar na siya, hindi nagka-problema yung kanyang E C U. Bali ang mga pinalitan lang natin dito mga boss yung spark plug niya. Tapos yung air filter niya, pinalitan na rin natin. Tapos yung gasolina, so pinalitan na rin natin yan. Kaya swerte niya at yun lang ang hindi nagka-problema yung makina niya. So hanggang dito na lang bigyan natin mga boss. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Thank you. Bye-bye.
Panel niya. Mawawala oh. Sibak na.